Girl, you're my angel, you're my darling angel.
Noong late nineties hanggang early two thousands, habang laway na laway si tatay at mga tito mo sa Balakang, este sa galing pala ni na Britney Spears at Christina Aguilera, tapos kilig na kilig si nanay at mga tita mo sa napakaraming mga boy bands, eh hindi rin naman maaaring hindi makakakuha ng atensyon ang mga awiting muling bumuhay ng reggae tulad ng It Wasn't Me,
Honey came in and she caught me red-handed, creeping with the girl next door.
Angel,
Come on. Girl, you're my angel, you're my darling.
Boombastic,
Tell me fantastic, touching on me back, she says I'm Mister Ro.
Hey Sexy Lady,
Hey, sexy lady, come on, I like your flow.
at marami pang iba, mga awiting tatak Shaggy, isa sa mga music artist na bumuhay ng reggae sa panahong puro teen pop, hip-hop at new metal music ang naghahari sa mainstream. Pero syempre, bilang isang pangkaraniwang binatilyo na nagmula sa mahirap na pamilya, ay dumaan talaga ito sa mala roller coaster na hirap ng buhay bago nakuha ang tagumpay. Napilitan pa nga ito magbenta ng kung ano-anong bawal, sumali sa militar at nasabak sa gera para lang makatakas sa kahirapan. At kung hindi pa nga pinirata ang isa niyang kanta, eh hindi pa ito aksidenteng makikilala ng tuluyan. Nakuha niya ang sobrang kasikatan pero hindi rin nagtagal at bigla din siya naglaho sa itaas ng mga music charts. Ano nga ba ang nangyari kay Shaggy? Nasaan na siya ngayon? Halika at samahan niyo akong mas kilalanin si Shaggy at balikan ang masasayang alaala na kasama natin ang kanyang musika. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-like ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol. Ipinanganak si Orville Richard Burrell o mas kilala bilang Shaggy sa Kingston, Jamaica noong October twenty-two, nineteen sixty-eight at dahil sa kanyang buhok ay nakuha niya ang kanyang alias mula sa kanyang mga kaibigan na inihahalin tulad siya kay Shaggy na sidekick ng karakter na si Scooby sa animated show na Scooby-Doo. Laki ito mga idol sa mahirap na pamilya na dahil mas madalas itong tumigil sa kanyang lola ay nagkakaroon ito ng mahabang oras para makapagsulat ng una niyang kanta sa edad lang na labing dalawang taong gulang. Ganun pa man, sa edad na labing walo ay nag-emigrate si Shaggy kasama ang kanyang ina sa Brooklyn na noong panahon na yon ay usong-uso ang reggae sa kalsada kung saan nga unang nakakuha ng impluwensya si Shaggy pagdating sa musika. Pero hindi naman naging ganun kadali ang kanilang buhay sa lugar na dumating pa nga sa punto na naisipan na ni Shaggy na kumapit na sa patalim. Nauwi ito sa pagbebenta ng marijuana na kahit na-discover na nga rin siya noon sa pagkanta at nagkaroon ng oportunidad na masimulan ang karera sa musika, eh hindi rin naman naging sapat yon para punuan ang kumakalam nilang sikmura. Hindi yun naging sapat para makaalis siya sa lansangan ng Brooklyn na ang nakikita lang nilang paraan para makasurvive noon ay ang paggawa ng iligal. Pagod na pagod na siya sa ganong buhay, lalo na at marami na siyang kakilala na napapahamak, kaya nagpasya itong humanap ng regular at marangal na trabaho. Pero talagang napakailap sa kanya noon ang swerte. Hanggang isang araw noong nineteen eighty-eight ay nagpasya na lang itong pumunta sa recruiting bureau ng mga gustong sumali sa Navy, Marines, Army at Air Force. Naisipan nitong sumali sa Marines dahil ayon dito, eh ito umano kasi ang may pinakamagandang uniform na tingin niya ay malakas ang dating sa mga chicks. Pero kasamaang palad ay wala daw nakapagsabi sa kanya na ang Marines pala umano ang pinakamahirap sa apat. At dahil nga sa maling akala nito ay nakita na lang niya ang kanyang sarili na kasama sa gitna ng Gulf War. Oo mga idol, napasabak ito sa gera at naranasan pang mag-drive ng tangke sa minefield ng Iraq. Noong makabalik mula sa lahat ng ito ay napaestasyon naman si Shaggy sa North Carolina kung saan mga idol ay nagkaroon muli siya ng pagkakataong makabalik sa paglikha ng musika. Nagtsatsaga ito mag-drive ng labing walong oras tuwing araw ng pahinga para lang makapag-record sa New York City ng kanyang mga kanta na unti-unti naman mga idol ay nakukuha niya ang pansin ng mga tao sa lugar na nagkakagusto sa kanyang musika. Nagdudulot ito ng pagiging late niya lagi sa pagbalik sa base na nagbigay naman sa kanya ng problema para mawala sa serbisyo. Hindi naman ito itinago na ang dahilan niya sa paggawa ng musika ay hindi lang dahil gusto niya ito at para lang magkapera, kundi para na rin umano madali siya makakuha ng babae. Kaya walang duda mga idol na certified Hokage si Shaggy. Hindi naman nga nagtagal mga idol at biglang nag-hit ang cover song niya ng kantang O Carolina ng Fox Brothers na nagbalik sa reggae sa number one ng U K charts. Kaya agad niya itong isinama bilang single sa kanyang debut album na Pure Pleasure na inirelease noong July thirty, nineteen ninety-three kasama ang iba pang singles na Nice and Lovely, Soon Be Done at Big Up na hindi naman naging sapat para suportahan ang kasikatan ng O Carolina at ni Shaggy mismo. Katunayan mga idol ay nilangaw lang ang pangalawa niyang album na Original Doberman na inirelease naman noong July one, nineteen ninety-four. Muli lang siyang naalala at sumikat muli noong makalikha siya ng kantang Boombastic
Send me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister
na pumalo muli sa number one sa U K. Number one din ito sa U S R and B charts at nagawang pumalo sa number three sa Billboard one hundred. Ito ang nagdala mga idol sa pangatlong album niya na may parehas na pangalan noong July eleven, nineteen ninety-five. Oo, at pumalo lang ito sa number thirty-four ng Billboard two hundred pero nag-number one naman ito sa U S Reggae Album na certified na platinum sa U S at nakuha pa nga ang Grammy Award para sa Best Reggae Album. Pero kasamaang palad, tulad ng unang album, eh hindi rin sapat ang iisang kanta na sumikat para mapanatili ni Shaggy ang kanyang pangalan sa mainstream. Marami din ang kumukwestiyon sa pagiging reggae ng kanyang mga kanta na ayon naman kay Shaggy ay wala siyang planong sundan ang yapak sa musika ni Bob Marley. Iba umano ang style at nililikha niyang musika dahil nasa bago na siyang henerasyon at era. At isama pa nga mga idol, ang paisa-isa niya lang talagang sumisikat na mga kanta ay nawala na din ang tiwala sa kanya ng kanyang record label na Virgin Records na makakagawa pa ito ng kanta na kasing sikat ng Boombastic. Kaya itinigil na ng mga ito ang suporta sa sunod na album ni Shaggy na Midnight Lover noong August twenty-six, nineteen ninety-seven at tuluyan ang inalis sa kumpanya na sa tingin ko mga idol ay pagsisisihan ng mga ito sa huli dahil mahirap man ay hindi naman tumigil si Shaggy. Nag-focus muna ito sa paggawa ng mga soundtracks ng iba't ibang pelikula at pagsubok na rin sa acting. Naghahanap din si Shaggy mga idol ng kahit maliit lang na recording company, pero sa hindi niya inaasahan ay nakuha niya naman bigla ang pansin ng M C A Records na nagbigay sa kanya muli ng oportunidad at magandang pagkakataon. Nagsimula siya magbuo ng album pero isang D J na nagngangalang Pablo Sato ang ninakaw ang kantang It Wasn't Me ni Shaggy
Honey came in and she caught me red-handed, creeping with the girl next door.
at pasekretong ini-upload sa Napster na sa hindi nga nakakaalam mga idol eh isa nga itong platform na maraming banda at recording artist ang nagrereklamo dahil nalalabag nito ang kanilang copyrights. Malaya kasi nakakapag-upload dito at nakakapag-download ng mga kanta na nakakaapekto ng malaki sa mga tunay na kumanta. Pero kabaligtaran naman ang nangyari kay Shaggy mga idol. Nabigyan muli nito ng ilaw ang kanyang lumulubog na karera. Biglang sumikat ang naturang kanta kaya kahit wala sa plano ay ginawa niya itong single na nagawa nga mag number one sa apat na music chart sa U S. Kasama na nga dyan ang Billboard Hot one hundred. Number one din ito sa dalawang music chart sa U K at napakaraming mga bansa. At hindi nga katulad ng dati na iisang kanta lang lagi ang sumisikat sa isang album, eh nasundan pa nga ang It Wasn't Me ng single na Angel na halos magkaparehas lang ang success na nakuha,
Girl, you're my angel, you're my darling.
na nakatulong ng malaki para pagharian ng panglimang album ni Shaggy na Hot Shot noong August eight, two thousand ang number one ng U K charts at Billboard two hundred. Sumunod ito mga idol sa sobrang sikat na album ng Linkin Park na Hybrid Theory na tinaguri ang best-selling album sa taong two thousand one dahil nagawa nitong bumenta ng walong milyong kopya sa U S at mahigit na sampung milyong kopya sa buong mundo. Na certified itong multi-platinum sa napakaraming mga bansa habang nag eight times platinum naman ito sa U S. Pero kasabay ng sobrang kasikatan mga idol at tinatamasang tagumpay, sa halip na mag-focus na manatili sa itaas ay mas ninais nitong maglungsad ng sariling record label na tinawag na Big Yard. Sa ilalim pa rin naman niya ng M C A Records na ang kanyang misyon ay mabigyan ng platform ang magagaling na mga reggae artist sa Jamaica na ayon sa kanya ay nasasayang lang ang mga talento dahil walang sumusuporta sa mga ito. Nagkaroon si Shaggy ng dalawang artist na nabigyan ng pagkakataong makasama sa tour ng Backstreet Boys. Pero dumating ang panahon mga idol na umaasa ang M C A Records noon sa sunod na album ni Shaggy para maisalba ang bumabagsak na noon na kumpanya. Pero kasamaang palad ay hindi na ganun kasuccessful ang sumunod niyang album na tinawag na Lucky Day noong October twenty-nine, two thousand two dahil kahit sumikat din ang isa nitong single na Hey Sexy Lady,
Sexy lady, woo, I like your flow.
eh bumenta na lang naman ang album na ito ng mahigit lang na three hundred thousand copy sa U S na sobrang baba kung ikukumpara sa sinundan nitong album. Dahil dito mga idol ay naging resulta ito ng pagreretiro ng presidente ng M C A at nagmerge na lang ang kumpanya sa Geffen Records. Nakapag-release pang muli si Shaggy sa kumpanyang ito ng isa pang album na tinawag na Clothes Drop noong September two, two thousand five, pero tuluyan na rin siyang inilaglag ng kumpanya dahil sa kawalan ng benta. Sa pagdaan ng mga panahon mga idol ay hindi na ito nakakuha pang muli ng success kahit na hindi naman ito tumigil at nakapaglabas pa nga ng sampu pang album. Pero kung nawala man ang kanyang kasikatan bilang recording artist ay nagpatuloy naman ito sa pagiging mahalagang parte ng buhay ng iba. Nagbuo si Shaggy ng Shaggy Make Difference Foundation na nagbibigay ng milyon-milyong dolyar para sa isang children hospital. Nabigyan din ito ng ranggong commander sa Jamaican Order of Distinction dahil sa pagkakaroon nito ng malaking kontribusyon sa Jamaican music culture at bilang recognition nito sa success sa musika, military service at philanthropy ay nakatanggap ito ng Honorary Doctor of Fine Arts degree sa Brown University sa ginanap na Ivy League Schools Commencement Ceremony na sa hindi nakakaalam mga idol ay pangpito nga ito sa pinakamatandang institusyon ng mataas na edukasyon sa United States. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon si Shaggy ng labimpitong studio albums, pitong compilation albums, apatnapu't pitong music videos at walumpu't siyam na singles. Ayon sa shaggy online dot com ay bumenta umano si Shaggy ng mahigit sa apatnapung milyong kopya sa buong mundo at nagtataglay umano ito ng labing-apat na milyong dolyar na net worth. Minsan sa ating buhay mga idol ay inaakala natin ang pagiging successful ay nasusukat lang sa pagkakaroon ng mataas na estado ng pamumuhay, sa dami ng karangalan at pera sa ating bangko. Pero katulad ni Shaggy, noong nasa itaas na siya ng kanyang kasikatan ay natutunan niya ang totoong ibig sabihin ng success. Yun ay ang pagkakaroon ng kakayahang makatulong sa iba, ang pagiging mahalagang bahagi sa tagumpay ng iba at pagiging malaking parte ng pagpapaangat ng buhay ng iba. Yung pagpaparamdam sa mga nangangailangan na kailanman ay hindi sila nag-iisa.